Ito nga ang mga nasabi ni Dalton Knecht matapos ng kanyang insane performance laban nga sa team ng Utah Jazz. Pero bago yan ay silipin muna nga natin mga idol ang in-arena view na ito ang mga ilan sa three-pointers ni Dalton Knecht. Silipin natin mga idol ang hiyawan nga sa loob ng Lakers Arena. At matapos nga niyan sa post-game interview ay sabi nga ni Dalton Knecht ay talaga nga naman daw na he just caught fire in the third quarter and he just lets it fly. At talagang ang mga teammates niya nga lang daw ay just keeps on feeding him during the game at patuloy nga lang daw siyang pinatatakbuhan neto ni Coach Redick ng mga plays para nga tumira siya. Kaya nga daw shout out dito sa kanyang mga teammates pati na rin kay Coach Redick. Nakwento niya rin mga idol na this is the first time nga daw na naging ganito daw siya kainit sa isang quarter lamang. He found his groove ayon dito kay Dalton Knecht. At talaga nga naman daw na this is one of the best hot streaks nga daw na kanyang naranasan sa kanyang buong basketball career. Binanggit niya rin ang feeling mga idol o ang naramdaman niya noong he is in the middle of his hot shooting ay sabi niya na once nga daw na makakross siya ng half court ay feeling niya nga daw na lahat ng ititira niya ay papasok. Yan daw talaga ang kanyang naging pakiramdam dito sa third quarter ng laban. At alam niyo ba mga idol, talaga nga namang very historic ang naging performance nito nga ni Dalton Knecht laban sa Utah Jazz nang dahil ayon nga sa isang statistics na ito ay simula nga daw ng third quarter and at the start of the fourth quarter itong si Dalton Knecht daw scored twenty-one points in less than five minutes. At siya nga mga idol ang pang fourteenth N B A player na gumawa niyan mga idol since the year two thousand and first player nga daw ngayong season na umiscore ng twenty-one points in just a five minute span. Tapos samahan pa nga yan na tinay neto nga ni Dalton Knecht ang most three-pointers recorded ever by a rookie sa N B A with nine three-pointers. At pangatlo nga siya mga idol sa highest scoring games ng isang rookie sa Lakers franchise history with thirty-seven points. Ang number one ay si D'Angelo with thirty-nine. So definitely hindi nga makakalimutan itong grabeng naging performance ni Dalton Knecht para nga sa team ng L A Lakers. Written in the history books na nga ito nga ang pangalan ng rookie ng Lakers. At gaya nga ng mga sinabi ni Austin Reaves sa kanyang interview ay aasahan niya pa nga daw ang mga ganitong klaseng performances in the future mula nga sa kanilang rookie na si Dalton Knecht. Anyways mga idol, ano bang inyong masasabi, inyong opinion? Komento niyo lamang yan sa ating comment section.